Hello po, magandang morning po. Dito po tayo ngayon sa aking mga alaga. Puro mga busy sa kakanood ng cartoons. Tyra! Hi! Say hi! Kuya, say hi! Hi! Suplado! Suplado, mga suplado ang aking mga alaga. Oh, ayan po sila. Nandito ngayon tayo, third day tayo ngayon sa pagyayaya, mga kamari. Mga busy po sila.